Tawid tayo rito. Gamit ang 4x4. Saan tayo pupunta? Nako, pin 4x4 na.
Masama.
Nabalaho na.
Masama, masama tayo.
Kita mo, tumano yung 4x4, lumabas?
Basta nga tayo.
Pwede na, pwede.
Hindi lumabas yung 4x4.
Hindi, lumabas yun ah.
<laughs> Meron? Ah!
Ayan.
Right, yan na. Ibang katutubo yun, tay. Ibang katutubo yun.
Eh, isa din lang. Wala isa.
Ibang sityo lang. Right.
Ayan po. Ay,
Woo! 4x4 lang malakas. 4x4. So guys, pupunta tayo sa ibang sityo ng mga katutubo at mag-i-invite tayo ng mga pamilya ng katutubo at para mag-attend sa ano, sa papiding natin.
paano ba tumawid ang mga motor dito? Dito? Tatawid dito yung motor?
Ah, grabe. Woo, ang lalim tol. Kalahati. Hala, lumubog na yung gulong. Sige, banat. Woo! Alright. Panis.
Kaya ito pwede motor dito?
Patrol lang malakas. Pagka mababaw lang siguro. My goodness. <laughs> Lubog yung gulong natin. Kasi ibig sabihin, napakalalim.
Ay, oh, yung motor, oh, yung motor na yan.
Oo, oh, saan dumaan yung motor niya?
Hindi, iba yan. Hindi dadaan yan din. Dito sa kabilang karsada. Hindi, doon sila dumanay, no? Umiikot doon tulo. Doon mababaw. Doon mababaw. Eh kaso, hindi naman tayo pwede doon malit yung daan.
Doon.
Pang motor lang yun. So, dyan yung pang mga four wheels. Hindi, sa ano sila dumadaan pala. Yun, oh, yung tulay.
Ah, sa tulay.
Sa tulay dumadaan yung mga motor, guys.
Sa tulay pala dadaan ang motor.
Oo.
<laughs> Sabi ko, maano ng motor doon eh.
<laughs> Maano, ito na mo, eh, napakataas ng gulong natin. Lubog. Right, adventure talaga.
Kaya, nadaan din nila dyan magkano.
So yung mga motor na nakita nyo doon, guys, ay sa tulay na hanging bridge po dumadaan.
Mas kaya nila.
Na nakita ko kanina.
Sila dyan pinapatay ang mga kalaban ng meron talaga.
Right. So ganito guys, kahirap yung dinadaanan natin bago mapuntahan yung ibang sityo ng mga katutubo. Alright, tayo pa. So tara, let's go.